Hello guys! Nung nakaraang video po natin, may nagtanong naman, bakit daw kailangan ko pang patayin si aircon at patayin ko pa po yung mga switch bago patayin si makina. Okay, masisira daw ba yung kotse nila kapag hindi po nila pinatay si aircon tsaka si switch, yung mga switch po natin yan, bago, kailangan pa daw bang patayin yan bago patayin yung makina? Okay, sa video to, sasagutin ko po yung tanong na yon. Okay. Okay, kaya po need ko lang patayin si aircon nung pinatay ko po yung makina. For example, pinatay ko po siya, no? Pinatay ko yan. Yan. Ang mangyayari po kasi, hindi po masisira yan, wala po masisira sa inyo sa kotse nyo kahit di nyo po patayin yan. Ang iniwasan lang po natin dito is yung pag-drain ng battery kapag i-start na po natin yung kotse natin. Okay, kasi minsan kapag mahina na po yung battery nyo, lalo na nasa probinsya kayo, eh walang bilihan ng battery, no? Once na kasi kapag naka-on po yan, then i-start nyo po yung makina nyo. Pag naka-on na po yan, ibig sabihin, nag-i-engage na po agad yung aircon. If ever na mahina na po yung battery nyo, eh imbis na mapunta sa starter, eh wala na po. Madidrain na po siya kasi nga po nakabukas po yung mga aircon nyo. Kaya iniwasan po natin yon, kaya po natin pinatay is para pag i-start na po natin kotse natin is wala pong kaagaw si starter, no? Yan, no? Kapag i-start po natin siya ganoon, kahit mahina po yung battery nyo, eh baka makayanan pa po niyang i-start. Pero kung nakasindi po yan, eh baka maagaw pa po yung electricity, yung power niya, no? Okay, kaya kailangan po siyang patayin lalo na kapag mahina na po yung battery nyo. Yun lang guys, thank you po.